Alright, lauya mga idol. So magluto tayo ngayon ng lauya, lutong probinsya. Yan oh. So pinapalambot ko pa yung pata, yung karne ng baboy mga idol, habang waiting tayo sa langka at saka sa alabihon. Ito talaga yung pinaka nakakamiss sa probinsya eh, magluto ng lauya. Pang New Year na po namin ito mamaya. Yan oh. Sarap nito maghigop ng sabaw. So tawag dito sa Manila, Nilaga, pero sa probinsya Lauya. Ito yung isa sa pinaka masarap na luto sa probinsya, yung lauya. Sarap maghigop ng sabaw sa New Year. Alright, so mega love shoutout po sa lahat ng mga taga-probinsya dyan. Magluto tayo ng lauya ngayon mga idol. Haluan natin ng langka at saka alabihon. Alright. <laughs>
Ito na, luto na ang ating napakasarap na lauya mga idol. So let's eat na. Happy New Year po sa lahat. Yay!